Hello! What's up, mga guys? What's up, Ereng Buwan? Niya na punta sa mainiton nga panahon og sa mainiton nga kabuntagon. Naa ko'y gamay nga share, no? Sukad ko na minyo tanang bisyo akong gibiyaan. Except lang gyud sa pagpamakak. <laughs> Kay bisan pag nasakpan na, mo dinay lang gihapon ba. Kay bahala na lagig ang ngipon mga bali, ang bukton mga lunggi. <laughs> Asa mo tug-an ang kanahan. Kaning nagtan-aw, ni katawa pa. Otro sad baya siya. Lipat-lipaton lang pod ang iyang asawa. <laughs> Wala ra bay pilion, bisag 80 hala bira. <laughs> Sa gusto ding magpa-shoutout, comment lang mo aron atong ma-shoutout sa sunod natong video. Okay, thank you, mga guys. Bye-bye.